Paano ba natin mache-check kung ang isang website ho, eh, lehitimo at hindi ho ito, sabi nga, eh, nag-eengganyo para makapanloko sa ating mga kababayan? Para lang ho sa kabatiran ng ating mga ah, kababayan ho na nakikinig at nanonood sa atin.
Actually, kanina lang ho, nandito sa opisina ko si uh, <laughs> Executive uh, Director uh, Alex Ramos na C I C C, siya ho ng head ng C I C C.
Opo.
Uh, doon uh, doon sa tanong nyo kung paano natin ma-verify mga legitimate websites, madali naman ho yan, yung mga verified websites. So, eh, yun yung mga trusted platforms ho natin. Kanya-kanya mga search engines. So, sinasabi ano yung mga trusted platforms natin. Pero kailangan din ho natin tandaan, Sir Jaymark, na even yung mga verified platforms na to, like our social media sites, our Facebook, uh, perhaps Twitter, uh, TikTok, may mga nakakapasok din na mga, dahil ho meron silang features na pwede ho kayo mag-sponsored site or parang nagpe-paid advertisement kayo, yung mga scammers so ginagamit yung mga features na to na nagbebenta ng kung ano-ano mga gamit na hindi naman totoo. Or parang ano, nakakakuha no, ng mga impormasyon sa ating mga kababayan to be further used for further uses for scamming po.